For today's ganap nga, mga mare, ay for the go ako dito sa Eyelash Beauty Lounge. Ito ang araw na binigay sa mga followers ko para maklaim yung mga free lashes nila. 9 a.m. nga ang usapan pero 10:30 na nga ata ako nagpunta dito. Tignan nyo naman, may dala-dala pa akong kape dyan. Mabuti na lang din at nakisama yung panahon sa amin. Excited na nga din ako ma-meet yung mga ibang followers ko. Dahil karamihan nga sa kanila ay mga bagong winners lang. Kaya tara, samahan nyo ako na ma-meet sila. Let's go!
Madulas dyan, oh, madulas. Ilan na po sila? Nagtatago, may nagtatago. May nagtatago dun, oh. Nagtatago. Ayan. Sino yung mga nandito? Ay, ang gaganda naman na nila. Ay!
Na-late ka na, Mare.
Masakit yung tiyan ko sa mangga. Sino siya?
Ruby.
Ruby.
Uraga.
Ah, magmulta niyo, ah.
Late ka daw.
Naman. Ayan.
Pakisara na lang ito, Mare.
Si Micah, si Ruby.
Hello, maganda na ako.
Ayan, first time? Oh, first time. Anong number yan? Ang ganda.
Ay, ewan ko dun.
<laughs> Ikaw? Ha?
Nine lang to, no?
Ah, si ano yung nakasalang? Oo. Sino yung isa nakasalang? Si Joyce. Ah, si Joyce Bueno. Ito eh, pag may free lashes, masipag to eh. <laughs> Ah, masipag yan eh. Eto, si Mare.
Julian Cabasan.
Julian Cabas. Taga saan ka? First time? Taga saan?
General Luna.
Ah, taga. Layo. Ang layo. Si Delatina. Ay, Rosa Lancheta.
Nalilito na ako.
Ang mga mare ko, sino yung first time dito? Ayun na, nagmimerienda sila bago sila umuwi para kakubusog sila. Ayan. Isa na lang din natatapos at may apat pa kaming inaantay. Ayan. First time ni Mare. Ayan, taga Luna. At ito si Mother taga Pantabangan. Ayan. Sige po, merienda lang po kayo. Ito pa pala si Mike Queen, first time din niya. <laughs> Nakalimutan ko. Nakakatuwa naman. Ayan.
Nakalimutan ko po yung tasa ko.
Ah, yung tasa. Siya yung nanalo pala ng tasa na ano.
Thank you so much sa Eyelash Beauty Lounge sa pagpapaganda ng aming mga lashes.
Thank you. Thank you very much.
Thank you, Eyelash Beauty Salon. Thank you rin po kay Madam Jen.
Thank you!
Thank you so much po sa Eyelash Beauty Lounge and kay Ma'am Jenny Policarpio.
Tapos na
Ang aming pag-claim ng aming mga free lashes kasama ng aking mga followers. Thank you so much sa aking napakabait na sponsors, Sis Mary Jeneline Luar Policarpo, na sa walang sawang pagbibigay sa amin ng free Kurimat Mat. So, ayan, maraming maraming salamat din sa aking mga followers na walang sawang pagsuporta kay Benggay Vlog. Thank you so much!
Thank you po.